Isang mapagpalayang pagbati uli, mga ka-HR o mga ka-human rights, ay nagbabalik uli tayo para ituloy ko yung aking naging discussion hinggil sa napapanahong issue ngayon. Ito ho yung tinatawag nating ChaCha o charterchange na isinusulong ng ating mga mambabatas. At sa nakaraang episode, kung matatandaan ninyo, ay inilatag ko na bagamat per se ay bukas ako sa mga pagbabago o improvement ng ating konstitusyon para umayon sa pangangailangan ng nagbabagong panahon, ay may agam-agam at pangamba tayo na kapag binuksan natin for revision ng 87 Constitution, ay malaki yung posibilidad na mapakialaman yung mga mahalagang probisyon na naipanalo na ng mga progresibo nung matapos ang EDSA Revolution. So matatandaan natin, parte ng bumuo ng 1987 Constitution ay yung mga progressives na tulad ng Tadeo at maraming iba pa, Chito Gascon, na kung saan ay tumulong na balangkasin ang EDSA Revolution. At bahagi din dahil nga yung espiritu ng People Power Revolution. So malaking bahagi ng nilalaman ng 1987 Constitution ay patungkol doon sa pagtataguyod ng human rights and social justice. So ito yung pinangangambahan natin na magawa itong pahinain para magsilbi doon sa interes ng mga pampulitikang pamilya o di kaya ng mga malalaking negosyante na mas tinatawag nating mga oligarchs para magsilbi doon sa kanilang interes. So mahirap ipagkatiwala na kapag binuyangyang mo kasi yung ating konstitusyon ay magkakaroon na tayo ng kawalan ng kontrol doon sa pwede nilang baguhin. So mahirap ipagkatiwala doon sa sinasabi nila na tanging economic provisions lang yung nais nila. Pero by the way, kahit sa economic provisions sa 1987 Constitution, marami doon ang progresibo, actually, particularly nilalaman ng National Economy and Patrimony, na patungkol doon sa kung paano dapat maitataguyod yung hustisyang panlipunan, yung pagpapaunlad ng mga tinatawag nating marginalized sectors tulad ng manggagawa, ng mga magsasaka, ng mga kababaihan at maraming iba pa. Yun yung mga pangamba natin at pangamba ng mamamayan ang isa sa mga dahilan na itong mga nagdaang panahon, actually 6 na beses na, kung hindi ako nagkakamali, may mga pagtatangka na baguhin ang 1987 Constitution mula halos lahat yung administrasyon mula kay FVR, kay ERAP, kay GMA, maging sa panahon ng nagdaang administrasyon ng Duterte administration, which is nagsulong din ito na baguhin ang 1987 Constitution, particularly yung pagtatransforma natin into parliamentary, into federal form of government. So kung natatandaan ninyo, sa panahon ng nagdaang administrasyon ng Duterte administration, parang yung kay PNoy lang yata halos walang effort na baguhin yung 1987 Constitution.
So, pero sige, patulan natin yung argumento nila na kailangan ang ChaCha, partikular doon sa pagbabago ng economic provision para daw magkaroon ng malayang pagmamay-ari ng lupain yung mga dayuhan sa ating bansa bilang isa doon sa mga incentive sila upang makahikayat ng dayuhang pamumuhunan sa ating bansa. So yung may economic provision kasi sa atin na tanging mga Pilipino lang yung maaaring magmay-ari ng lupa, bagamat pwede silang mag-lease o magrenta ng mga lupain na ito for 25 years or renewable for another 50 years na susi, sabi nila, para umunlad ang ating bansa. So yung mga economic provisions na ito na naglilimita ng foreign ownership ng mga negosyo at ng mga lupain sa ating bansa, sinasabi nila na ugat kung bakit hindi umuunlad yung ating bansa. No, kinakailangan baguhin yung 1987 Constitution dahil sa tingin nila, ito yung pangunahing dahilan kung bakit di umano atrasado ang ating ekonomiya, bunga din ng kakulangan ng dayuhang pamumuhunan. Una, nauunawaan natin yung kahalagahan ng dayuhang pamumuhunan sa pag-unlad ng isang bansa. Wala ho tayong debate diyan. Pero duda ako kung kailangan nga ba ng charterchange, particular doon sa pagbibigay ng karapatan sa mga dayuhan na magmag-ari ng mga lupain sa bansa bilang rekisitos ng kanilang pamumuhunan. So ito ba yung nakaka-attract ba talaga sa mga foreigner ng foreign investment para mamuhunan sa bansa? Ganito rin ba yung karanasan ng mga bansa? Dito na lang sa ating karatig bansa, sa Southeast Asia, halimbawa sa Vietnam, na dagsa ngayon ng dayuhang pamumuhunan. So sa mga bansa ba na ito, ang naging factor ay dahil nagbukas ba sila ng kanilang mga lupain na maaring bilhin at ariin ng mga dayuhan? So tingnan natin. Alamin natin yung sagot dito ni UP School of Economics Professor at dating Department of Finance Undersecretary na si Dr. Cielo Magno. Tutuwa ako kasi meron siyang TikTok discussion dito kung kailangan nga ba ng ChaCha. So mahalaga yon na nagawa ni Dr. Cielo Magno na mula doon sa mga komplikadong discussion, nagagawa niyang pasimplihin yung discussion at ito yung ina-upload niya ngayon sa kanyang TikTok account. So by the way, yung nilalaman din ho mismo ng TikTok ni Dr. Cielo Magno, para lang dun ho sa ating mga bago bumanat yung mga trolls na sasabihin, ayaw na ayaw niyo sa TikTok pero bakit ang source mo ngayon, Karapatan Natin TV ay mula sa TikTok. Ulitin ko ho, bagamat yung ito ho ay hango sa TikTok discussion ni Dr. Cielo Magno, pero ito ho ay hango mula sa kanyang papeles, na kanyang paper na binuo, mula sa kanyang pag-aaral na published by UP Seeds UP Diliman, SEEDS, particularly ito yung role of institutions, investments, role of institutions, investment policies, and macroeconomic conditions on attracting foreign investments. So pinangungunahan ko na ho yung mga troll na babanat na gaya ng sabi ko kanina, mula sa TikTok yan, so wag natin pakinggan. So, kayo naman dati, sabi niyo, wag humalo sa TikTok. Ulitin ko ho, bagamat ito ay isang TikTok discussion, which is ang objective ay pagdaanin yung discussion na naging matagumpay na nagawa ni Dr. Cielo Magno, ito po ay mula sa isang masusing pag-aaral na ibabahagi ko sa ating Dr. Magno. Ngayon, sama-sama ho nating pakinggan. So, tingnan ho natin. Share ko lang din ho yung kanyang discussion.
Pag-usapan po natin itong charter change na isinusulong. Nag-iikot na daw ang ating mga congressman para tayo ay papirmahin ng petisyon for a People's Initiative to amend the Constitution. Meron ding TV ads na sinasabi na kailangan nating i-amend ang Constitution natin to improve the quality of education, to improve the agricultural sector, at para magpapasok ng mga investment dahil hindi raw pumapasok ang investment dahil hindi allowed ang pagmamay-ari ng lupa ng mga dayuhan sa Pilipinas. Unang-una po, walang ebidensya na nagsasabing kailangan hayaan ng mga dayuhan magmay-ari ng lupa para lamang sila ay mag-invest. Concrete example, Vietnam. Ang Vietnam po ay isa ngayon sa pinaka-attractive sa ASEAN para sa foreign investment. Pero sa Vietnam, hindi rin naman allowed ang pagmamay-ari ng mga dayuhan ng mga lupain. Sa kanila po, 50-year lease or pangungupahan. Ganon din sa Pilipinas. Tayo po, 25-year lease, tapos renewable for another 25 years. So 50 years din. Pero mapapaisip ka nga, bakit sa Vietnam ang daming pumapasok na foreign investors, bakit sa Pilipinas pangilan-ngilan? Sa mga pag-aaral po, ano ang mga dahilan or ano yung mga nakaka-attract?
Okay, putulin muna ho natin si Dr. Cielo Magno dito. So una, ano ang ipinakita ni Dr. Cielo Magno doon sa discussion? May mga bansa, sa karanasan halimbawa ng Vietnam, na hindi naman kinakailangan na bigyan ng tinatawag nating 100% na karapatan o kalayaan ang mga foreign investors, ang mga dayuhan na magmay-ari ng kanilang mga lupain para pumasok at sa Pilipinas at magnegosyo. So hindi ito yung tinatawag nating pangunahing dahilan o factor para hayaan natin na nakakapag-attract sa mga dayuhang pamumuhunan sa ating bansa. So Pinabulaanan mismo ni Dr. Cielo Magno na hindi yan totoo. Lalo na halimbawa, hindi na tayo lumayo, yung kanyang karanasan na discussion ay doon sa karanasan mismo ng Vietnam. So tingnan ngayon natin, ano naman kaya yung mga factors o mga salik na nakakapang-encourage doon sa mga negosyante, sa mga dayuhang mamumuhunan para mag-invest sa isang bansa. So tingnan natin sa discussion na ito ni Dr. Cielo Magno.
Ng foreign investment. Unang-una, i-address natin ang korupsyon. So, ibig sabihin, tanggalin natin yung mga corrupt. Pangalawa, padaliin ang transaksyon sa gobyerno o yung ease of doing business. Pangatlo, pataasin ang kalidad ng human capital. Ibig sabihin, yung kakayahan ng mga citizens sa isang bansa. Dito po pumapasok yung quality ng edukasyon. At alam naman natin, ayon sa global standards, pinakakulelat tayo sa science, math, at English. Pero hindi po kailangang i-amenda ang konstitusyon para palakasin ang ating kakayahan sa sektor ng edukasyon. Pang-apat, tinitingnan din po ng mga investors yung quality ng ating infrastructure, halaga ng kuryente, stable na supply ng kuryente, quality ng healthcare system, peace and order, kung napapatupad ba ng maayos ang ating mga batas. At wala pong nagsasabi na kailangan na hayaan natin ng mga dayuhan magmay-ari ng ating mga lupain. So fake news po at kasinungalingan yung pinapakalat ng TV ads na yan. Pangalawang punto
Okay, so anong sinasabi ni Dr. Magno? Hindi naman kasama doon sa tinatawag nating hinahanap ng mga dayuhang mamumuhunan o ng mga negosyanteng foreigner natin para pumasok sa Pilipinas, para ma-attract na pumasok sa ating bansa, yung sinasabi nating pagkakaroon ng 100% na pagmamayari ng mga lupain as long as ito ay pwede naman nilang i-lease o upahan. So malinaw na hindi ito kasama. Di ba inilatag niya nga isa-isa na sinasabi niya para sa mga namumuhunan, yung pagmamayari ng lupain ay hindi ito yung pangunahin na hinahanap nila para mag-invest o magnegosyo sa isang bansa. As long as pwede nila itong lease. Ang mahalaga para sa kanila, una ay yung predictability ng policies sa bansa. So yung ease plus yung ease of doing business, ay ibig sabihin, gaano ba kadali yung magnegosyo sa ating bansa? Anong ibig sabihin, yung ating bang mga proseso para magtayo ng isang negosyo ay madali at mabilis at efficient. Of course, walang corruption. Kasama din dyan ay yung pagkakaroon ng tinatawag nating peace and order, maayos na sitwasyon sa usapin ng kaayusan at kapayapaan. Of course, mahalaga din sa kanila yung sagana at murang supply ng enerhiya, readiness ng supply ng mga dekalidad ng manggagawa at iba pa. So mahalaga dito yung tinatawag nating mataas na antas ng kalidad ng edukasyon sa bansa. So ito yung mga nabanggit ni Dr. Cielo Magno na mahalaga na nakaka-attract sa tinatawag nating mga negosyante para pumasok. At hindi yung tinatawag nating 100% Na karapatan at kalayaan na magmay-ari ng lupain. Kaya nga binabanggit ni Dr. Cielo Magno na yung mismong TV advertisement na lumabas na kung saan sinisisi sa ating konstitusyon, ng ating 1987 Constitution, ang dahilan kung bakit wala daw pumapasok na foreign investors, particularly yung tinatawag nating yung kanyang probisyon na nagbabawal sa mga foreigner na magmay-ari ng lupain sa bansa, ay isang malaking fake news at walang batayan. So tingnan natin. At sabi nga ni Dr. Magno, hindi naman din talaga kailangan kasi meron din naman ng mga existing batas na nagbibigay ng pagkakataon sa mga dayuhang mamumuhunan na mag-invest sa Pilipinas at magmay-ari 100% sa iba't ibang industriya. So tingnan natin ano yung mga binabanggit na batas ni Dr. Cielo Magno.
Po, bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte ay sinulong na yung Public Service Act precisely para mapalawak ang mga sektor na kung saan maaaring magkaroon ng foreign investment. So sa Public Service Act, nilimitahan na lamang ang mga sektor na kung saan ang limit ay yung 40% foreign ownership. Everything else, pwede na yung 100% foreign ownership. So ano itong mga sektor na kung saan may limit? Una, electricity transmission and distribution. Pangalawa, petroleum pipeline distribution, transmission. Pangatlo, water and sewerage system. Pang-apat, seaports. Panglima, the public utility vehicles. So sa limang sektor na lamang po na to, nililimitahan ang foreign ownership. Noong 2022 din, nag-issue ng order ang Department of Energy allowing 100% ownership for renewable energy projects. So, pinakita po nito na naamyendahan or naayos ang pag-facilitate sa pagpasok ng foreign investment sa pamamagitan lamang ng batas. Walang ginawang pag-amyenda ng konstitusyon. Pangatlo, ito po trust issue na. Maniniwala ba kayo?
Okay, so ano ang pinakita dito? Pinatutunayan lamang ni Dr. Cielo Magno na hindi naman kinakailangang baguhin ang 1987 Constitution para mabigyan ng pagkakataon na makapagmay-ari ng 100% yung mga foreign investors sa bansa. Actually, sinasabi niya yung limit na 40% ownership ay doon na lamang doon sa piling mga industriya. Actually, limang industriya yung binanggit niya. Kasama diyan yung sektor ng industriya ng electricity distribution and transmission, yung public transportation investment at maraming iba pa. So, sabi niya, 100% na na maaaring magmay-ari ng lupain ng iba't ibang negosyo ang mga foreign investors sa bansa nang hindi kinakailangang baguhin ang konstitusyon. So dito pa lang, sinasabi natin, mukhang hindi nga talaga kailangan na tinatawag nating hindi kinakailangan na baguhin ang 1987 Constitution kung ang objective lang din naman ay makapag-attract ng tinatawag nating mga foreign investors. Pinatunayan yan sa karanasan ng Vietnam, sa karanasan ng China at maraming iba pa. At mismo sa mga pag-aaral ng mga eksperto, lumalabas na maraming paraan para i-attract sila na pumasok. Una, siguraduhin na walang korupsyon sa bansa. Kung corrupt ba yung mga leaders natin at yung gobyerno natin, I don't think so na kahit bigyan pa natin sila ng 100% na pagmamayari ng mga lupain sa bansa, ay pupunta sila rito. I doubt yan. So mahalaga yung tinatawag nating mura at stable na supply ng kuryente. So ito isa kasama sa hinahanap. Ang masakit lang sa katotohanan ng Pilipinas, ang isa sa may pinakamataas na presyo ng kuryente sa buong mundo. So pwede nilang ayusin at pababain ang presyo ng ito nang hindi kinakailangan baguhin ang ating 1987 Constitution. So anong pinatutunayan sa sinasabi natin? Malinaw dito ang sabi ni Sonny Africa, wala naman talagang pangangailangan na baguhin ang ating konstitusyon kung ang interest lang naman natin ay iangat yung ating ekonomiya. Ang kinakailangan lang ay magkaroon tayo ng tinatawag nating good economics, good economic policy at maraming iba pa. At of course, crucial dyan yung pagkakaroon ng mga disente, maayos at epesyenteng mga politiko. Sabi niya, ano sabi ni Sonny Africa, Executive Director ho ng Ibon Foundation, with decent politicians and good economics, charterchange wouldn't be needed. But with indecent politicians, sinasabi niya, and bad economics, no amount of charterchange will ever be enough. So malinaw mga kasama, mga ka-HR, mga ka-human rights, para sa atin, wala talagang pangangailangan na baguhin ang ating konstitusyon kung ang objective lang din naman natin iangat yung ating ekonomiya. Sundin lang natin yung sinasabi ng 1987 Constitution, lalago ang ating ekonomiya kung may kapasidad ang bawat isa na pumili, kung may kapasidad ang bawat isa na ma-encourage na magtrabaho dahil yung biyaya ng kanilang pagtatrabaho ay pakikinabangan ng bawat isa. Ito yung pinakamalaking problema natin. Kasi nga, yung mismong nilalaman ng 1987 Constitution, this is yung social justice, na kung saan ay nagtatakda yung sinasabi through social justice is to reduce social, economic, and political inequalities by equitably diffusing wealth and political power for the common good. Yun lang, mahalaga yon. At ang unang pagbasag niyan ay basagin natin yung tinatawag nating political dynasty sa Pilipinas, which is nasa more than 90% ng mga miyembro ng House of Representatives ay pawang mga miyembro, pawang galing sa mga pampulitikang pamilya. So sinasabi nga ng pag-aaral din na lumalabas na halos lahat ng probinsya sa Pilipinas, that 81 provinces, lahat yan ng mga probinsya na yan ay kontrolado ng mga political dynasties. At malaki yung ugnayan ng tinatawag nating kahirapan at pag-unlad doon sa usapin ng political dynasty. Kapag mas malakas yung political dynasty, tatandaan nyo, sa isang probinsya, mas mahirap ang nasabing probinsya. Kasi hindi lang nila nagagawang kontrolin yung pampulitikang sitwasyon at pampulitikang kapangyarihan, meron itong economic power na kaakibat na kung saan nagagawa nilang kontrolin mismo yung negosyo sa mga nasabing lugar. So hindi ho talaga natin kailangan ng tinatawag natin charterchange para magawa ito. So ang payo ho natin sa lahat, maging mas mapanuri sa ating kapasyahan hinggil sa Chacha. So ito sa mga nagpapapirma, siguraduhin ho, huwag basta-basta pumirma dahil na baka ang totoo, pinapayagan na natin sila na itaguyod yung kanilang interest. So mas maging mapanuri ho sa ating kapasyahan hinggil sa Chacha. Tatandaan ho natin na sa ating mga kamay ang hinaharap natin bilang isang bayan. Ulitin ko ho, as individual, sa human rights advocates per se, hindi ho ako tutol sa pagbabago ng konstitusyon. Sabi ko nga, mahalaga, hindi ito perpekto. Meron ito mga dapat baguhin. Pero mahalaga na maproteksyonan natin ito laban doon sa hindi magandang motibo behind ng mga nagtataguyod ng tinatawag nating Chacha. Pangalawa ay siguraduhin na kung meron mang pagbabago ng 1987 Constitution, dapat ito ay for the improvement ng buhay ng bawat isa sa atin. So mabuhay po tayong lahat at maraming salamat. Ulitin ko ho, para sa mga hindi po subscriber ng ating channel, ay hinikayat ko po kayo, please subscribe ang ating Karapatan Natin TV at pakipindot na rin ho yung notification bell para maging updated po kayo sa ating mga susunod na episodes. Salamat at takits uli ho sa mga susunod na episode ng ating channel. So mabuhay po tayo lahat at maraming salamat.